I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through the
Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, Saminado Family. So today guys, i-share ko sa inyo ano ba yung mga good reason why workers here in Canada is a good move for you and for your family. But before that, guys, we would like to say thank you so much to all our new subscribers. Salamat po sa pag-subscribe. And guys, malapit na tayo sa 500 subscribers. So, konti na lang. And after ma-achieve natin 500, we're aiming for 1,000 subscribers. And guys, sa mga viewers namin na hindi pa nakapag-subscribe, please consider to subscribe our YouTube channel, Saminado Family. Don't forget to click hit or click like bell button para updated ka sa mga incoming vlogs namin. And of course, if you learn something about this vlog, please click like button. And huwag ka nang mahiya mag-comment guys kung may question ka about dito sa topic natin for today's. And yeah, we will try to answer that question kung may mga katanungan kayo. And sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo guys sa comment section. Okay? So, sa mga hindi pa nakapag-visit sa aming YouTube channel, our goal here is mag-share sa inyo ng mga buhay-buhay dito sa Canada as a worker, paano kami nakapunta dito sa Canada, and ano ba yung mga different pathways na pwede natin may consider when you are planning to migrate here in Canada sa mga subscribers natin and mga viewers na nagpaplano and naggumagawa ng research. Yan, nag-research tayo for you. And also, eto guys ay based sa aming mga experience and mga IRCC updates na isinishare namin sa inyo para mas mabilis at magkaroon kayo ng choice para maging knowledge kayo. Kasi mas maganda guys is I recommend na maggawa muna kayo ng research para at least sure kayo na tama yung pathway na pinupuntahan nyo. So, browse kayo sa aming YouTube channel and kapag may mga tanong kayo, comment nyo lang doon sa section. And we will respond for your question. So, that's all for our YouTube channel. And we will start to share with you ano ba yung 5 reason na mas maganda na binibigay ni Canada sa mga workers. Okay? For reason number 1 is Canada has set a minimum wage per province. So, depend on the cost of living. So, guys, dito sa NL is not currently we are here in $15 per hour. So, minimum wage. And good news, this coming April, magkakaroon na ng additional increase again. So, most likely, sa 2 years ko dito guys, twice a year na nakaka-encounter kami ng increase. So, malaking bagay yun sa mga nagsisimula, especially sa mga newcomers dito sa Canada, para mas mabilis yung settlement. Siyempre, kapag nagsisimula ka, talagang lahat mo kailangan i-invest, diba? So, yun, malaking bagay siya. And yun yung gustong-gusto ko dito sa Canada. Sa Pilipinas, di ba, magrarally ka pa, ganyan-ganyan, para lang mapakinggan ka ng government dito, yung mga opisyalis ng government, and talagang mabilis silang umaksyon. Kasi talagang walang ano talaga, wala nang chance yata na bumaba yung mga bilihin. So, yun yung malaking bagay na magtaas ng minimum wage para sa mga citizen. Okay? So, kung ikaw naman ay above minimum, ano din, kung tumaas yung minimum wage, nag-aano din si company. I'm not sure lang sa computation kung paano mag-compute yung company, pero kapag tumaas ang minimum wage, nagtataas din ang mga above minimum. Okay? So, depende yan kung nasaan kang section. Kung nasa healthcare ka ba, nasa government ka ba, or sa mga retail. So, depende yan. Okay? For number 2, Canada has a safe work policies and safe work environment. Guys, may binaba si Canadian government na about or related sa safe work and work policy. So, aware yung mga company natin dyan. And ikaw, kung bago kang empleyado or workers sa company, kasama yan sa orientation, yung mga safety work policy. Like here, example ng safety work policy, yung mga caution signage, which is meron din naman tayo sa Pilipinas. What else? Doon sa mga establishment, kapag winter season, kailangan ka mag-salt sa road, kailangan ka rin mag-salt. Meron silang specific personnel from the government na nag-clear out ng mga snow. And kahit saan ka magpunta establishment, may mga floor mat para ma-ensure yung safety. And yun, malaking bagay siya. And of course, in my 2 years dito sa Canada, anytime na kahit anong oras ka naglalakad, parang feel mo talaga na safe ka. Kasi bihira lang dito yung naglalakad. Tsaka yung mababang percentage ng crime. Lahat naman sa lugar dito sa Canada is may crime, but at least na minimal and talagang ginagawa nila ng action. Okay? So for number 3, you have an opportunity to earn more income. So what does it mean? So si Canadian government ay may mga program na ino-offer sa mga citizen o mga tao dito sa Canada if you are permanent resident or Canadian citizen actually. Yung mga school dito guys is kapag permanent at Canadian citizen ka na, mas mababa yung tuition fee mo. Kung gusto mo namang mag-upgrade at hindi mo afford, may mga scholarship, tsaka may mga student loan na ino-offer si colleges, yung mga university dito, and si government as well, na pwede kang mag-apply. Kasi kapag nag-upgrade ka dito guys, syempre mas malaki yung income mo. And kung wala naman, kung hindi ka naman nagpaplano noon for, syempre, kailangan set, naka-establish ka na dito sa Canada bago, hindi naman pwedeng sabay-sabay, di ba? Pwede kang, kung permanent residence ka na, tsaka nandun ka sa, meron kang available time, pwede kang mag part-time. 2 to 3 jobs, depende din sa ano mo, capability mo, kung ilan yung kaya mo. Okay? So, the more work na inano mo, syempre, marami din yung income. May magkakaroon ka ng mas malaking income. Next is, Canada has a good quality of life for its people. Canada is one of the top 10 countries in terms of economy, safety, and quality of life. So, dito, guys, masasabi ko na walang discrimination, guys. Hindi mo makikita dito kung sino yung mayaman sa mahirap kasi lahat dito is, kung kahit minimum wage ka, guys, pwede mong mabili yung gusto mo. Pwede kang magkaroon ng bahay, pwede kang magkaroon ng sasakyan, makabili ng mga gusto mo. So, and may mga program din or may mga incentive na binibigay na support si government. Napaka, ano dito, yung gusto ko yung ano, yung ganda ng sistema nila. Centralized yung sistema nila actually. So, sa mga bata, meron silang binibigay na child benefits, meron silang binibigay na climate change, climate incentive, meron tayong tax refund, may mga GST or HST refund. So, yan. Sa mga retired na, may pension. So, yun, very centralized sila dyan. And may mga range sila kung sino yung eligible na dyan sa mga ano na yan. And most likely talaga is permanent residents and Canadian citizen.
And another thing is, syempre, sabi nga nila dito, lahat na lang may tax dito sa Canada. For me, based on my experience and sa ano ko, insight ko ha, walang problema kung magbayad ng tax kasi nakikita mo naman kung saan napupunta yung tax. Napupunta sa healthcare, dinidivide nila sa healthcare, sa education, sa mga iba pang government services and agency, talaga makikita mo na worth it naman. Unlike sa Pilipinas, guys, nagbabayad ako ng tax sa Philippines pero hindi ko na-feel yung ano, yung government kung saan napupunta yung tax. Minsan yung ano, hinihiling natin na taas sahod, hindi pa nila basta-basta mabigay, 'di ba? Pero yung pagtaas ng mga bilihin at pagtaas ng mga pamasahe, pagtaas ng gasolina, hindi makontrol. So, dito napakabilis ng response. Katulad nga yung ano guys, yung sabi nga nila, house crisis dito sa Canada, hindi lahat ng province actually. Pero ginawan agad nila ng corrective action plan. May cap agad sila na ginawa on the spot. So, dito ang bilis mag-ano ng implement ng ano ng batas, magbago ng batas actually. So, kung hindi kayo updated guys, yung mga student permit before is pwede silang magdala ng spouse nila for open work permit, pwede din nilang dalhin dito yung anak nila para habang nag-aaral sila, may katulong sila dun sa magbayad ng mga expenses dito at saka pang tuition. But right now, naka-hold mo, stop na siya kung hindi ikaw, except kung enroll ka ng masteral and doctoral degree. Dito, pwede mo madala yung spouse mo. Kasi parang inaano nila na crowded na. Kasi another competitor din yun ng mga permanent residents at saka yung mga nandito na na temporary foreign workers. So, priority nila yung nandito na sa Canada. So, nag-ano muna sila doon, nag-control muna sila sa ganong sitwasyon. So, which is good kasi para naman ma-establish or magkaroon ng opportunity pa, na mas maganda opportunity yung mga nandito na para umayos muna yung buhay nila bago ulit sila magbalik. So, yun yung napansin ko na mas maganda, very ano sila, very monitored and mabilis silang mag-response actually. Next is, being a worker is your way to permanent residence. After working 1 to 2 years, you will be eligible to apply for permanent residence. Guys, kami is landed as permanent residence. So, ano siya, other program yung pinili ko. So, kung ikaw ay temporary foreign workers, yung program na kinuha mo, 1 to 2 years is pwede ka na mag-apply ng permanent residence. So, depende pa rin yun sa eligibility. So, guys, kung ikaw ay nagpaplano, I recommend na mas punta kayo sa food and beverage. Although, maliit yung sahod sa simula, nasa minimum wage ka lang. But, isipin natin guys, yung goal natin na maging permanent residence. Kasi pag permanent residence ka na, pwede kang mag-upgrade, pwede kang maghanap ng trabaho na mas malaki ang kita, pwede kang mag-double job. So, depende yan sa goal mo. Pero isa lang, isa-isa lang, one step at a time, parang ladder lang yan. Kasi hindi naman on the spot na pagdating mo dito, baguhin natin or wag nating isipin na pagdating natin dito sa Canada is mayaman na agad tayo or makukuha na agad natin yung gusto natin. So, hindi po. Guys, ano, one step at a time lang. Kung plano mo or nagpaplano ka pumunta dito sa Canada, first is i-aim mo muna yung permanent residence kung ang pathway mo is hindi permanent residence. Kung open work permit yung holder mo or TFW or temporary foreign workers, kung yun, or LMIA, yung hawak mo nung pumunta ka dito sa Canada, aim mo muna yung permanent residence. And kung hindi ka pa eligible, pero nandito ka na sa Canada, pwede kang maghanap ng mga food and beverage. Mas mabilis siyang mag-process ng permanent residence. And sa mga aspirant naman natin guys na walang experience sa mga food and beverage na nasa Pilipinas pa ngayon, pwede kayong mag-apply kung 4 years graduate kayo, pwede kayong mag-apply sa mga food and beverage sa Pilipinas as a manager. So eligible po siya for ano dito, pag nag-apply ka dito sa papuntang Canada, yun, maganda siya. Maganda siyang pathway. Actually, yung akin is Atlantic Immigration Program, Immigrants Program. So, pag landed mo dito is permanent residence ka na. So, dapat ano ka, nasa managerial position ka sa Pilipinas para ma-qualify ka. Tapos, kung ikaw naman ay nasa outside Philippines or nasa ibang bansa na gusto mong mag-migrate dito sa Canada, like kung nasa Singapore ka, apply ka ng mga agency na nagpapaalis papunta dito sa Canada. So lahat naman tayo nag-i-aim kasi pag permanent residence ka na guys, napakaraming benefits niyan. Parang konti lang ang pagkakaiba niya sa Canadian citizen. Kasi pag Canadian citizen, may karapatan kang bumoto. Tapos pag permanent residence, wala pa. Pero the rest ng mga Sinabi kong benefits kanina is halos nakukuha lahat yan ni permanent residents at saka ni Canadian citizen. Okay? And the good thing here dito is kapag permanent residents ka na, pwede mong dalhin or kuhanin na yung asawa mo, spouse and your kids. And dito na kayo mag-settle sa Canada. So, yun. Para sa akin guys, and based sa aming experience, is napaka worth it yung pagtatrabaho dito sa Canada. They will pay you as overtime kahit ilang segundo lang yung ano mo, babayaran ka nila. And yun, sobrang na-appreciate ko yung mga programs tsaka yung mga sistema na ginagawa dito sa Canada. Unlike sa Philippines, kasi galing na din ako ng Middle East. Okay? So, yun lang guys, ang mai share ko sa inyo about dito sa mga reason na binibigyan ni Canada sa mga workers. And if you like this topic for today or you learn something about this topic, don't forget to click like button. Kung may question ka guys, you can comment below and we will try to answer. And kung hindi ka pa subscriber sa aming YouTube channel, please consider to subscribe our YouTube channel, Saminado Family. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga incoming vlogs namin about dito sa buhay Canada as a worker and as a permanent resident. Ano yung mga pwede namin ma-share sa inyo na IRCC updates and news papunta at benefit na magbe-benefits actually sa mga immigrants from Philippines. That's all for today's guys, and see you in the next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!